So, ayan guys, nagluto tayo ng, nagprito tayo ng chicken. Hindi ko masabing fried chicken siguro to guys <laughs> kasi. So, tinimplahan ko lang siya para maiba naman yung pagluto ko ng chicken, pritong chicken. Wala tong harina, mga ano guys, yung parang normal lang na prito. So, tinimplahan ko pa. Ay, nakamarinate kasi to guys kahapon pa. So, gusto ko lang ganyan. Minarinate ko sa oyster sauce. Yan. Tapos, ayun, tinimplahan ko ng pang ano, mga pangtimpla. So, ayan siya. Gusto ko lang yung guys ganyan para maiba naman. Kasi, iba, palaging may palaging may mga breedings, harina. So, maiba naman yan. Matalsik. So, simpleng prito lang yan. Pritong chicken lang ang tawag dyan. So guys, luto na yung ating chicken. Ayan. So, ininit ko yung mga, yung aking torta kahapon na may tira pa guys sa ulam namin kagabi. So, ayan. Ininit ko rin, pinakrispy ko. Ayan, ang ating chicken guys. Luto na. So, meron pa ako dun tatlong peraso. Ayan, done na yung ating pritong chicken. So, simple lang yan guys. Pero alam ko masarap yan. Ayan.